Guys, may isang paru-paro. Lilipad-lipad siya. Ang ganda niya. Iba-ibang kulay niya. Rainbow color. Guys, nagbibideo ako dito. Pero namamatay po. Namamatay yung sa Reels, ay sa ano, sa TikTok. Ayaw po talaga na nagbabantay dito na e-expose po. Namamatay po siya eh. Kung maano niyo po yan, marami po sila. Nakikita niyo po, marami po. Ang lamig na po ng simoy ng hangin at maiingay yung semi. Ayan. At sa pagitan po ng bato ay may nakuha, ay sa pagitan ng puno, no, may nakaipit na bato. Kinuha ko po yon dahil may energy po siya. Ayan. Nakikita nyo tong mga plants. Ito ay nabubuhay lang sa mga mossy part ng bundok. Ayan, nakikita nyo. Rare plants po yan. Nakikita nyo po. Madaming tao ngayon. Napakaganda. Ang lakas na, ang sarap-sarap maligo. May isang puno dito, nung nagpunta ako, maliwanag siya. Ayun, may nakikita po kayo dyan. Ayan, no? Ibang klase na po yung kanyang puno. Na, nag-ano-ano na siya. Nagtiri-tirintas na. And dati, kung maraming tao, dati, wala pong pumupunta siguro dito. Tapos nung naisipan kong i-post sa YouTube, marami na nagpupuntahan. Ay sa Reels. Ayan guys, ang sarap maligo dito. Wow! Ang sarap maligo, guys. May nakikita ako dong bato. Mamaya na tayo manood.